Morning mga padjak, nandito tayo ngayon sa may ano, ah, uh, ito. Ito yung mga, ay pa, ano yun? Daddy's, Daddy's Lugaw.
Ah, Diyos Clark.
Ah, yun, yun.
Ayan, nasa T V.
Ayun yung pangalan ng ano. Ayan natin ha.
Oo.
Ah, ito, ito yung ano na, ito yung pangalan ng kanilang ah, ano, Lugaw, Pares, yan, oh. Kapag napunta kayo dito sa may monumento, katapat lang siya ng ano, katapat lang siya ng ah, ano dito, katapat lang mismo ng ano, ng parang yung monumento <laughs> mismo. Ayan. So ito yung mga menu nila. Ah, meron silang Pares at saka meron silang mami. Meron din silang, ano tawag na nga sa ganito, ma'am? Ayan, sa may yung orange na ano. Ayan. So, si sir, si ma'am, ay hello. So, so shout out, ma'am. Ayan, yan, yan. Welcome po sa YouTube channel ko. <laughs> Ayan, ito yung ano, ah, mga pagkain. So yan, may Captain Pinas.
Pangalan ng channel.
Ah, ayan, mayroon ditong mga, ayan, meron din pagka ano, pagka puno na rito yung kainan dito sa labas. Meron din dito sa ano sa loob, meron silang kainan dito. Tapos meron ditong ukay-ukay rin kung gusto niyo mag-ukay, ayan. O hila lang daw. Ano hilahin dyan yung pinto? <laughs> Ayan. May mga sapatos sila, marami silang mga ano dito. Marami sila dito mga tinda. So ayan ha, ito. Katapat lang sila ditong ano, yan, mismong monumento. Tapos yung S M Hypermart. Katapat lang siya dito. So pag nagawi kayo, kain kayo dito. Masarap yung ano, masarap yung kanilang pares saka yung ano, yung mami nila. Tapos ayan, may mga sapatos diyan. Then pag gusto naman niyo ng mga may banana cue, ito din may banana cue rito, ayan. Tapos meron din mga
Saan lugaw ano yan? Para makita YouTube?
ha?
YouTube?
Ah.
Lugaw ano yan? Saan ano itatype para maki ano itatype para Captain Pinas?
Ah. Ito, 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 ito. Oh, ayun yung bike ko.
Ah, okay, sige.
Ayan, yan.
Galing ha.
Oh. So, ayan yung bisikleta natin, nakaparada doon. <laughs> Kasi nagutom.
Talagang Pilipinas.
Oh. Ayan, marami din ng chacharong bulaklak. Kung gusto niyo ng pampahaba ng buhay, ayan, oh. Ayan. So, hindi tayo sa monumento ngayon. Tapos may mga palamig din dito. Ayan, oh. Ayan. Yes, sir. Hi, sir! Ayun, oh. <laughs> Poging-pogi. Ayan. Hi, ma'am. Ay, ito, mga putok-batok talaga to. <laughs> Ayan, oh. Saan ka pa? Pag gusto mong kumain. Tapos meron din mga ah, dito para mga pasapasalubong. So, yun lang mga padjak. Bye-bye! Welcome sa channel ko.